Air signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong June fourteen, twenty twenty-three. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin Spirit Guide. Ano pa po ang mensahe natin? Spirit Guide, mensahe po natin for air signs, Gemini, Libra, Aquarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. We have Ten of Swords. May kontrata, may communication na pwedeng binablock. Ayan po, or pwedeng binak-, blinak ba kayo or kayo yung block dito. We have Eight of Swords. Okay, medyo stress yung iba sa inyo. Air signs ngayong araw. Okay, some of you are involved sa third party situation. Pwedeng nahihirapan kayong umalis or nalaman ninyo na involved pala yung person mo sa third party. Kaya ito, parang, alam mo yon, feeling mo, trinaydor ka talaga niya. Pwedeng meron dito, kaka-break nyo lang, parang wala pang three, three months or three weeks. Tignan natin, basta parang fresh pa yung energy ng sakit na nararamdaman ninyo. Tignan natin spirit guide. Yung iba naman sa inyo, pwedeng hindi po ito regarding sa love life. Kasi di naman lahat may, uh, romantic relationship. So, pwedeng ito ay pagdating sa kontrata. Pwedeng yung progress ng kontrata mo, yung progress ng mga legal papers mo, napakabagal. Tas pwedeng naloko pa kayo dito ng agency ng pinagkatiwalaan ninyo. Pero wala kayong magawa. Kasi sinasabi na parang meron kayong pinirmahan dito. Hindi nyo po ba binasa yung pinirmahan nyo? Kaya, air signs, kapag may bab-, meron kayong pipirmahan, make sure talaga na hindi nyo lang binasa, inintindi nyo din kung ano yung mga nakalagay doon. Pag hin-, pag meron kayong parts na hindi naintindihan, tanong nyo po kung ano yung ibig sabihin nun. Mm-mm. Basta i-review ninyo yung mga documents na pinirmahan ninyo. Mm-mm. Yun yung nakikita ko dito. So, medyo nahihirapan kayo. Tignan po natin spirit guide. Ano pa po? We have the Magician. So, pwedeng may minamanifest kayo dito. Air signs, Gemini, Libra, Aquarius. Okay, medyo nahihirapan kayo. Some of you, medyo naguguluhan kayo dito sa, sabi natin, sa ginagawa ninyo. Or sa minamanifest ninyo, pwedeng feeling nyo hindi talaga siya nangyayari. Kasi pwede po na kayo mismo, hindi nyo alam kung ano ba yung imamanifest ninyo. Or sabi natin, alam nyo kung ano yung imamanifest nyo, pero pwedeng hindi nyo siya na-manifest ng maayos kasi sobrang dami nyong iniisip. We have Knight of Cups. Ayan, meron pa parating dito sa life mo.
Yung iba sa inyo, minanifest nyo to, air signs. Pero pag dumating naman sa life ninyo, Queen of Wands. Oh, minanifest nyo nga to. Yung paparating na to, kung ano man ito regarding money, regarding love life, ayan po, minanifest nyo. Magiging happy naman kayo dito. Pwedeng may suitor kayo dito, air signs. Tignan po natin ano pa ang mensahe. Spirit guide, ano pa po ang mensahe natin for air signs? Pagdating naman po sa trabaho. Pagdating sa trabaho, spirit guide. Okay, this is contract. Tignan natin. Ano po ang nangyari dito, spirit guide? We have the Empress. Medyo matagal talaga. Kung ano man yung hinihintay mo na kontrata, air signs, medyo matagal siya, oh. Parang nawawala na kayo ng pag-asa dito. Feeling mo kasi niloko ka na. Yan. Pero yung iba po sa inyo, kung may hinahabol kayo dito na oras, air signs, pagdating sa trabaho, ano po eh, medyo parang nawawala na nga kayo ng pag-asa. Pero mangyayari pa rin naman siya, but it will take some time talaga. Medyo stress na din talaga kayo or nakaka-stress talaga yung mga nangyayari dito. Para kasing walang kasiguraduhan. Some of you naman, meron naman kayong trabaho. Uh, siguro yung ano lang, yung siguro yung kung may demands man kayo, pwedeng yun yung hindi mapagbigyan. Tignan natin. Kaya ito, iniisip nyo kung magre-renew pa ba kayo ng kontrata kasi sobrang nakaka-stress yung trabaho ninyo or sobrang bigat ng mga trabaho ninyo. Parang feeling mo yung sinesweldo mo hindi siya enough. Tignan natin, spirit guide. We have Six of Pentacles. Okay, meron naman dito mga business owner, pwedeng nahihirapan na po kayong magpasweldo. Or parang yung kinikita ninyo, meron dito, yung kinikita ninyo, air signs, parang pasweldo nyo lang sa mga staffs ninyo. So, pwedeng meron dito nagbabalak magbawas ng mga staffs. Kasi po parang hindi na din talaga kaya ng business ninyo, the Emperor. Pero ipupush nyo pa. Kaya pa naman, ipupush pa. Ayan. So, pwede rin magbibigay naman kayo dito ng uh, bonus. Meron dito magbibigay ng bonus. Meron naman dito na problema pagdating sa, um, saan to? Sa kita. Sa sales. Ayan, temperance. So, parang, ah, okay. May magtsatsaga din talaga dito, air signs. I mean, hindi kayo basta-basta susuko. Hindi ninyo agad-agad, hindi agad-agad kayo magtatanggal. Parang aaralin nyo pa talaga kung ano ba yung nangyayari dito sa business ninyo. So, hindi mo kayang, sabihin natin, malambot yung puso ng iba sa inyo, air signs, hindi nyo kayang magtanggal ng staffs. Kasi alam ninyo na yung iba nyong mga staffs, or if meron man kayong kasama dyan sa business ninyo, is yun, ta- yun lang talaga yung uh, main source of income niya. So, we have Nine of Swords. Diba? Medyo, ito, oh, nahihirapan talaga kayo pagdating sa pera. Or kung meron man kayong pera, air signs, tapos may gagastusin kayo or may mga gagastusan kayo ngayong araw na to, nahihirapan kayong maglabas ng pera. Parang hindi ka panatag. We have Nine of Cups.
Ayan. So, siguro, kalmahan mo lang, air signs. Okay? If na-check mo naman talaga, if legit yan, yung gagastusan mo, yung bibigyan mo ng pera, kung kailangan mo naman talaga, ayan po. Mababawi mo pa naman yung pera na yan. Medyo may takot lang talaga yung iba sa inyo. Sige, air signs, kung iba yung nafe-feel ninyo towards dyan sa transactions ninyo, towards dyan sa pera mo, wag mo muna sigurong gastusin kasi parang hindi buo yung loob mo dito. Mm-mm. Pwede rin baka may maglo-loan po dito kasi we have contract. Tapos, tignan nyo, air signs, kung mababayaran nyo ba talaga. Kasi mahirap po, nakaka-stress po ang may utang. Parang ang hirap matulog ng malalim kapag meron kayong iniisip. Tingnan natin, ano pa po spirit guide? Pagdating po sa love life, love life po ni air signs, we have Five of Pentacles. So, may panlalamig dito, ayan. Tingnan natin, spirit guide. Okay, pwedeng may minamanifest kayo dito, air signs. Pero sabi ko nga kanina, di ba, nahihirapan kayo na parang mangyari sa reality nyo yon. Okay, nahihirapan kayong i-manifest yung bagay na yon. Pwedeng dito, pagdating sa relationship, minamanifest mo na sana bumalik yung dating sigla ng relationship ninyo. Sana hindi na manlamig sa'yo yung person mo. Tanggalin nyo yung sana pag kayo ay nagmamanifest. Huwag nyo isasama na sana po manalo ako sa, sana po bumalik na, babalik na si, nanalo na ako sa loto. Claim nyo na na nangyari na yung bagay na yun sa inyo. Huwag kayong maglalagay ng sana. We have Page of Wands. Okay, so marami pala sa inyo dito, air signs. Ito. Ano na kayo? Um, natuto na. Nadala na yung iba sa inyo, air signs. So, ito. Meron kayong hinihintay, yes. Pero, kung yung tao na yon di mo nakikitaan ng effort, parang okay lang sa'yo kahit hindi bumalik. Kahit hindi na mag-effort yung tao na yon. Basta ikaw dito, inaalagaan mo yung sarili mo, nakafocus ka sa sarili mo, at ikaw dito, air signs, alam mo kung ano yung gusto mo. Or alam mo kung sino yung mahal mo. Yan. Pwedeng meron kayong hinihintay. Ayan o. Tignan po natin, Spirit Guide. Ano pa po ang mensahe natin for air signs? Love message, Spirit Guide. Ano ang love message sa'yo ng taong ito, air signs? Tignan natin. Lalo na kung wala kayong contact. Tignan natin. Spirit Guide, ano ang mensahe niya para sa'yo? We have confusion. I feel unclear about where we stand. So, confused yung taong ito. Kaya din siguro hindi siya gumagawa ng action towards you. So, maraming gumugulo sa isipan niya. Ayan, hindi siya, walang clarity. Okay, so parang ikaw din kapag air signs, in-entertain mo yung taong to, maguguluhan ka rin sa mga pinapakita niya sa'yo, sa mga sinasabi niya sa'yo. So, pwedeng hindi match yung mga sinasabi niya sa ginagawa niya. So, yun, sabi ko nga sa'yo, ikaw dito, clear ka.
Uh, very clear ka dun sa mga gusto mong mangyari dito sa connection ninyo, sa relationship ninyo. Pero yung taong to, ayun, confused. Tingnan natin, spirit guide. So parang sinasabi mo sa kanya dito, bumalik ka na lang kapag clear na yung mind mo, kapag meron ka ng uh, firm decision. Tignan natin. Or clear decision. Tama ba? Basta pag decided na yung tao na to. We have number thirty-three, door to romance. Ayan. Huwag mo muna sigurong um, kausapin yung taong to. Hindi naman na ikaw yung magiging cold, pero mag-focus ka muna sa sarili mo, air signs, para malaman ng taong to kung ano ba talaga yung gusto niya. Minsan kasi, pag hindi mo to kinakausap, talagang namimiss ka niya. Minsan naman, pag kinausap mo na siya, parang nawawala yung excitement niya. So, ayan, three three, thirty-three, your lucky number, door to romance. So, mahalin niyo muna yung sarili ninyo, kahit door to romance ito. Kasi confused pa yung person ninyo. Mag-iingat po kayo always. More blessings to come, air signs. Bye-bye!